What's up guys, welcome back to my channel. Pero syempre kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag niyong kalilimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa iba pang mga tip at update natin dito sa Mu Dragon Adventure. So let's go. Singit ko lang to guys, no. So, may nabasa kasi ako sa comment section na ito yung sa taas, yan sa itong pointer location ko guys, ay cheat daw. Na siguro nagtataka siya, ang dami kong diamond, no? Oh, umabot ng 1 million plus yung diamond ko dahil naka-cheat nga daw, no. Ito guys, para sa kaalaman natin guys, no. Features to ng cellphone ko kasi wala naman akong ano eh. Itong pointer location ko kakaiba. Ayan, nakikita yung ano niya. Ayan, pwede kang mag-drawing dyan. Ayan. Hindi siya cheat guys, akala siguro nila nung ano, nag-comment doon na cheat daw to kasi itong nakikita yung guhit sa taas yan, no? Yung may XY. Ayan yan. Ayan yung indicator guys nung sa pointer location ko guys, no. Dito lang yan guys sa cellphone ko. Features mismo ng cellphone ko to guys. Ayan, sa setting. Ayan, nakita nyo na dyan pa rin siya guys. Ayan pa rin yung ano, yung pointer niya. Para makita lang guys ng viewers natin yung mga kiniklik natin kasi hindi naman tayo naka-PC, no. May ibang cellphone naman na ano guys, yung bilog lang yung ano, yung lumalabas, hindi katulad sa akin na ganito guhit. And off lang natin yan guys, yan wala na siya. Ayan. So hindi siya cheat guys, no. Para sa akin malabong makakapag-cheat sa online games, no, lalo na sa MU. Kahit ang sa online games naman mahirap mag-cheat. Sobrang galing ko naman guys kung nagawa kong makapag-cheat sa MU, pero yung ibang player na matagal na hindi, no, parang sobrang galing ko. Yan, ilan ko uli. So yan, lumabas uli siya. Hindi siya cheat guys, no. Ayan. Balik tayo sa MU. So, nandiyan pa rin siya. Ayan, pointer location lang siya guys. So yung diamond guys, siguro na kung napanood niyo ng iba kong video kung paano ako nag-grade ng diamond, doon naman sa iba kong video. So tiyaga-tiyaga lang talaga. Papasok ka sa guild boss ng solo lang ng 4 na beses sa isang araw. So matik yung 10K, no? And syempre yung sa event may mga diamond din doon. Pagtapos ng guild boss sa gabi na 7:30, may mga reward din na diamond doon. Syempre guys, sa paghahunt dito sa mga itlog. Ayan. Siyempre bibilin lang natin yan guys. Ayan. Yan lang, binibili ko lang lahat yan. Tapos dyan lang ako nag-hunt na ito.
Ito yan. Itong golden chest, no. Tapos binibenta ko rin sa, ang bumibili niyan yung mga dami ko syempre. Kaya may dami tayo. So yun. So guys, hindi to cheat guys, no. No. At syempre, meron na nagsabi rin sa akin na ginastusan ko daw itong, gumastos na raw ako dito. So guys, kung malalaman natin kung gumastos talaga tayo dito guys, no? Sa VIP, unang-una sa VIP guys. So mapapansin nyo yung VIP ko guys, level 8 pa rin guys. Same sa mga free to play, no. Na ano, sa ganitong rebirth 4 na kasi to guys. Syempre makakakuha tayo ng VIP dito. Araw-araw 50 yan. Ayan. Itong chest na to yan, 50. VIP yan. Syempre pag nagre-recharge tayo ng 56. Ako guys, nag-expend din ako pero paminsan lang, sa isang linggo minsan dalawang 56. Kasi guys, hinahabol ko tong yung soul ring ko kahit papaano, no. So kahit papaano naman nagre-recharge tayo pero wala akong ginagastos para sa diamond. Yan lang yung soul ring lang. Bibili natin yan guys dito. Ano ito? Itong 0.99. Bali 56 siya pag binili natin yan. Random yan guys. Yan. Siyempre inuunti-unti natin yan para kahit papaano naman meron tayong soul ring. Di mapag-iwanan sa soul ring yung character natin. So totally iwan na talaga to dahil di naman talaga tayo nagre-recharge sa ano. Ngayon, ayan, itong mga ano guys, mapapansin nyo sa dito rin sa tawag dito, yung sa araw-araw na recharge, mapapansin nyo, nakakailan pa lang ako eh. Saan ba yun? Andito. Ayan, nakaka 36 pa lang ako guys. Siyempre, magre-recharge tayo kahit papaano para makuha natin tong pray na right. Wala tayo pa niyan, yung off-hand na right sword na pray. Siyempre, dyan na lang natin kukunin kasi wala naman nagbebenta. Pero ito talaga makuha natin yan. 45 days pa. Kada 45 days tayo nagre-recharge araw-araw. Yan, makuha natin siya. So, ayan guys. Siyempre dito yung ano, nagre-recharge tayo. Pag wala tayong pang recharge sa 56, yan dito ko rin kinukuha yan. Yung mga dito sa recharge ticket, dalawa niyan para makuha natin yan. So kanina gumamit na ako. Kaya kung makapansin nyo, nakuha ko na siya. Meron na ako dito. Ayan, nakuha ko na ito. May ano na siya. Point, may 1 na siya, no. Nakuha ko na yung para sa araw na to. So yan guys, yung monthly pass guys, yan, hindi ako nagaganyan guys. Yan, yung sa ipon ko na 1 M mahigit, hindi ako bumili nito ni minsan. Saka itong Angel Pass, hindi rin tayo nag-Angel Pass guys. Ayan, hindi tayo nag-unlock niyan, no. Ito lang talaga kung ano, ito lang talaga yung $1 na recharge. Ayan lang inaano ko. Yung nire-recharge ko minsan, saka minsan lang yun guys. So, mapapansin natin yung skill. Sa skill natin guys, ito. Yan. Ito kinuha ko na ito, nakaipon na ako nito. Kasi 50 na ito kailangan, tapos ngayon may 60 para makuha natin yung purple na kulay, no. So <clears throat> dito pag nag-recharge ka, random naman yung pag nakuha mo yun. So ayun, may 29 na tayo. Siyempre bukas pwede tayo mag-recharge. Parang yung pang merienda natin na 56, di ba? Dito natin i-recharge na lang natin para makakuha tayo ng 60 na kailangan na ganito na soulstone para makapag-upgrade ulit tayo ng soul ring natin. So yun lang guys. Siyempre yan, pagkakatapos lang ng event dito sa server namin eh. Bali itong server namin Rebirth 4 nga pala to, na kalagitnaan na ng Rebirth 4. Dito lumabas yung fifth wing, no. Ayan, kung mapapansin nyo, naka fifth wing ako yun. Kinuha natin yan last video ko. So yan. Yan, sobrang ganda ng stats na bigay nito kasi mayroon na siyang ano guys, no, gear skill. Ay, kung mapapansin nyo, yan yung pinaka skill niya. Sa fifth wing wala pa, sa fourth wing wala pa yan eh. Wala pa siyang skill. Sa siyempre hindi naman yan lang ang makukuha natin guys eh. Pag pinag-ipunan natin yung event, makukuha din natin guys. Siyempre may chance tayo makukuha ng Jewel of Luck, tas yung mga gear na pwede natin bilhin. Katulad dyan, na kompleto ko tong Cynthia set na sobrang angas talaga ng effects nito guys. Na pag na below, pag bumaba na ng 0 yung buhay mo, biglang may aatake na illusion, no. Ayan, mapapansin nyo may illusion siya na sobrang sakit ng damage guys. Sinubukan na namin to guys. Ang kalaban ko BK, si Boss Sanji. And shoutout sa'yo Boss Sanji. Check natin yung ano niya, yung <clears throat> BP niya guys. So nadali ko siya dito isang beses, no. Dikit yung laban namin pero nadali ko siya isang beses kasi dalawang beses nag-activate yung skill na yun. Ayan. Ayan, BK pa siya guys ah. Tignan natin yung BP na lamang niya sa atin. Ayan, 49,000 tayo sa 55, 49 million, sorry. Tapos ito 55 million. So malaking lamang ng BP niya. Tapos BK pa siya. Alam naman natin guys na pag BK talaga sobrang OP sa PvP nito, 1v1, no. So ayan, tapos naka fourth wing na rin siya. Ayan. So guys, yan. Natalo ko siya sa 1BP isang beses, sa PvP namin isang beses guys. Susunod siguro gawan ko ng video yung ano namin, test damage namin sa mga iba pang ano. Nag-doubling activate yung ano ko guys, yung skill ng Cynthia set ko, no. Kumbaga nag-ano siya, nagdalawang beses kasi nung bumaba sa 0 yung buhay ko, biglang may skill tayo guys na ano, biglang magkakaroon ulit ng 10% ata na HP yun. Ngayon kasi pagkatapos nun, nag-activate yung skill nitong Cynthia set ko. Tapos nung Ano siya, kumonti na yung buhay niya, napatay ko pa siya, no? Hindi na nag-activate uli. Kasi hindi na ako namatay nun eh. Pero paminsan, pag dalawang beses akong namatay, dalawang beses din siya lalabas. So, pakita ko sa inyo guys, ganito yung style niya pag namamatay ako. Oh. Hanap muna tayo ng mapi-PK. Ayan. Ito tayo, tingin tayo dito. So, ito si Joiner na lang na shoutout sa iyo, idol. Ayan. Talaga, ito BK din to, talagang <clears throat> makuna talaga pag PvP. Mga BK. Check muna natin yung stats niya. So, ayan, 41 million siya. So, pag ganitong ano, <clears throat> BK, kahit mas mataas pa ang BP mo sa ano, sa BK, no, pwede ka pa rin matalo kasi yung skill niya sobrang OP, yung silence, talagang normal-normal ka na lang pag naka-silence ka. Siyempre, aasa tayo sa ang MG, umaasa yan sa ano, sa skill niya sa ano, di ba? So ayan guys, yung mayroon tayong effects din sa fifth wing at sa fourth, ano, sa ano ata yung fifth wing, yung heal na yun guys. So ayan, tap, ano natin siya, PK lang natin siya. Shoutout sa Lodi, PK muna ang character mo. Ayan, tapos hinto tayo. Pag ayan, hinto tayo ng ano, pag papatay tayo sa kanya guys. Yung effects ng Cynthia. So huminto rin siya kasi AFK lang kasi to guys eh. Bawasan natin mga 10% yung buhay niya. Yan. Ayan, pwede natin yung ano, ayan, kung makikita nyo, mayroon pang umatake. Ayan, may lumabas na ilo at napatay siya. Napatay pa siya, <laughs> napatay pala, sorry. Si Idol. Ayan guys, may illusion. Mapapatay na. Ulitin natin guys, no. Ay hindi. Oh. Ano siya, papatay tayo. Ayan. Tingnan natin yung ano lalabas sa kanya. Sobrang angas na ito guys, yung skill na to guys, nung set na to. Kaya medyo natutuwa rin ako. Ayan guys, nakita niyo kung gaano kasakit yung damage niyan. Ayan. Yung deadly damage. So ayun yung ano niya guys, effects nung ano, nung Cynthia. So tignan natin yung ano niya. Ayan. Makikita nyo guys, ayan, illusion, diba? So sobrang angas guys.
Siyempre, kung free to play ka lang, tapos siyempre nag-upgrade ka ng mga item mo, hindi ka nag-iipon, hindi mo pinaghahandaan, hindi mo talaga makukuha to guys, no, kung hindi ka gagastos. Itong fifth wing, sa itong set, fourth wing. So karamihan sa amin hindi pa naka fourth, kahit fourth wing, no, kasi nga nag-upgrade sila. So kamusta nga ba yung BP natin guys? So check tayo guys. So nung nag-umpisa ako mag-ipon guys, RB3, talagang iwan ako guys, no. Lalo sa mga nag-upgrade. <clears throat> Umabot, basta na, ang top ko nun nasa 24, 25 pumapalo. Nung nag RB4, wala pa dun yung ano guys, fifth wing, pero nakaipon ako ng 1M mahigit. So kinuha ko na yung ano guys, nagkapul tayo ng konti sa BP, kinuha na natin yung fourth wing. Yan, pumalo na tayo ng top 17, 16. Ayun, papalo yung ranking natin sa ano, dito sa server natin guys. So syempre, <clears throat> nakuha natin yung fourth wing. Ito, ang inaasahan ko guys, sana, akala ko itong fifth wing lalabas siya nung pag RB5 na, no, pagkatapos ni Condon. Hindi pala guys, ito kalagitnaan ng RB4 lumabas na siya. So kaya medyo na feeling ko kakapusin ako sa diamond, no? Kasi sa RB5 guys, wala na uling fifth wing, fourth wing na lang mabibili sa Fairyland coin, tapos yung RS set na bago. Ito kasi yung bago sa RB4 na ano, pagkatapos ni Condon wala yung fifth wing, yung Cynthia set ang reward. Ngayon siguro lalabas uli yung fifth wing sa kalagitnaan na uli ng RB5 na ano, Carnival of Glory, no, na Fairyland. So <clears throat> yun guys, so within 5 days so, naipon ko naman siya. Talagang lahat ng mga stock ko na pang-upgrade ko sa ano, sa item ko na tinatabi, binenta ko na lahat. So yan na lang natira. Wala na akong item na ano, binenta ko na lahat sa dami ko. Kaya nakaipon tayo ng 230k plus. Yun lang kasi yung kulang eh. Siguro mga 200k ang kulang. Kasi may butal pa yung 1M ko eh. Eh, kailangan lang naman talaga natin, hindi naman totally 1.3, 230k lang kasi may free naman na 70 na attempt na ano sa Fairyland. Kaya yun lang kailangan natin ipunin. So ayan, nung naipon natin, ayan, kinuha na agad natin sa pang 5th day. Yun nga lang, malas lang guys. No, siguro dahil 5th days ako nag ano, yung last event, wala akong nakuhang Jewel of Luck. No, siguro dahil marami lang nakakuha yung sa mga dito sa server ko na Jewel of Luck. Ngayon, ewan ko lang guys kung ano kasi sabi sa ano, ubos daw yun. No? Eh, hindi ko alam kung totoo yun na ano, kasi wala talaga ako sa 1,300 na attempt ko ni isa, wala akong nakuhang Jewel of Luck. Ngayon, binili ko na lang yung isang Jewel of Luck doon. Siyempre, hindi lang naman yung makukuha natin yung fifth wing, marami rin tayong makukuha doon. Siyempre, yung sa elemental. Ayan, kung mapapansin nyo, check tayo ng element sa mga spender natin. Ito kasi, ito guys, yung mga, ito mga spender namin yan guys. Pero may mapapansin nyo, Ito, check natin yung element nito ni Sanji. Ayun. So ayan guys, mas lamang ako sa element sa kanya. So hindi naman naiiwan yung element ko guys, no, kahit sabihin mag-iipon tayo ng diamond. Talagang binibili kasi natin yung pag may event, bibili natin 35,000. Kasama yun sa budget ng pag-iipon natin. So ayan guys, siyempre naituro ko naman kung paano ko nag-iipon sa mga itlog. Yan, sa Guild Boss times 4, 10K yun, matic yun guys. Kumbaga sa pagbili natin ng itlog, medyo bawi-bawi na tayo doon. Yan, pag bumili tayo ng itlog, siyempre may <clears throat> bayad dyan na diamond, yan, 150. Saka siyempre pag pumasok tayo ng kalima, ayan, may bayad din yan. Saka elemental. Dito sa elemental guys, siyempre pang upgrade lang naman yung makukuha dito guys. Hindi naman tayo makakakuha dito ng totally na ano, na magandang dito, elemental na orb, no, yung violet. Makuha lang natin yung pang upgrade dito. Ayan, itong elemental essence yun, pang pa-level, no. So yung mga ganitong mga purple, syempre bibili talaga natin yan para makumpleto natin yung ano requirements na para sa dito sa ano to, scroll. Ayun lang guys, hindi sa meron yung sa latest ano, ay latest sa previous ano ko videos ko guys, nung bago pa lang, marami nagsasabi na ano, okay lang na mababa ang BP basta maporma yung character. So medyo nagkakamali kayo sila guys, no? Kasi dito guys, pag late na yung server nyo, talagang RB4, RB5, pa RB6 na kayo guys. Nakahabol na yan guys, lalo na pag nakasuot ka ng ano, ng item na hindi naman ano afford ng mga free to play, no. Siyempre diyan pa lang guys, lalamang ka na guys eh, no. Kung mapapansin nyo, ang ganda ng stats niya, hindi naman yan talaga pamorma lang, no guys, no. Plus 7,040 attack yan. Siyempre papa-upgrade pa natin yan. So itong fourth wing ganun din naman eh. Ayan. Saka yung mga set na ano mo, na pwede mo makuha pag pinaghandaan mo is event, di mo naman mabibili yan. Yung pag-upgrade lang kasi guys, eh, paulit-ulit kong sinasabi, pag mag-upgrade ka guys ng mga item, accessories, pwede naman yan kahit kailan mo gusto. Yung event minsan lang. Kaya mas maganda talagang paghandaan yung event. Mas sulit siya kaysa sa ano, gastusin mo ng gastusin yung diamond na naiipon mo yung araw-araw para sa pag-upgrade, para hindi lang maiwan yung BP mo, mga guys. So ngayon guys, yung mga nag-upgrade sa amin guys, iwan ko na sila. Ako na nangunguna. Ito guys, itong si King guys, talagang nakita nyo, yung spender din yan, pero nakita nyo yung ano, yung BP niya 53 count. Ako pa 53M, ako pa 4, pa 50M na rin ako guys, no. So ito yung mga nag-upgrade sa amin, na mga naiwan ko na sila, no. Pumalo na ako ng Ano guys, sa overall, pang rank 12 na ako guys, no. Siyempre kukunin, balak pa rin natin mag-ipon, no. Matagal-tagal pa naman yung 6 wings guys eh. Para siguro sa RB6 pa yun. Ayan. Itong si ano, Momo yan, talagang ito spender talaga to. Talagang nag-expend yan. Nakita nyo. Kung makikita nyo yung character niya in person, talagang may mga solar ring na malalaki yan. Tapos ito, ayan. Ayan, di ba? Ay, yung mga ano namin, spender. Ito si Sanji. Yan. May, yung sa BP naman guys, magkakaiba naman tayo ng BP bawat server guys. Siyempre hindi naman tayo sabay-sabay lumabas eh. So ngayon guys, pag nag-upgrade ako, mag-upgrade na ako ng item, aabot na siguro mga 50M to, no. Kasi siyempre, ano pa tayo, advantage pa natin, meron tayong fifth wing saka set na hindi naman kayang kunin ng ordinaryong free to play lang na panay ang upgrade para hindi mahuli yung BP. So ito kasi guys, late sa ang pinag-usapan nito guys, yung pag late server na, no. So, hindi na tayo maghahabol. Ang hahabulin na lang natin yung accessories. So madali lang naman magka-diamond 10K, yung mga accessories na iwan pwede naman bilhin sa mall, no, di ba? So yun. Tapos yung mga pang-upgrade naman na ano sa gear natin, pwede naman natin bilhin uli. Tapos yung diamond natin ipapasa lang doon sa may dummy account natin. Yung pag ibebenta tayo, ayun lang din. Yun lang din yung diamond na dami natin, yun lang din yung ano, kumbaga babalik lang sa atin. So yun lang guys, hanggang dito lang yung video natin. Yeah. So paalala ko ulit guys, hindi to cheat. Kung naka-cheat ako guys, siguro nasa 100 million na yung mahigit yung BP ko guys. Saka ano guys, talagang lahat ng pwedeng bilhin sa diamond. Oh, saka yung may nagsabi sa akin na dami lang daw to, yung sa comment sa isa kong video nung kinuha ko tong fifth wing, dami lang daw tong account ko na to. Kaya kahit maban daw ako, okay lang. So guys, ito na simulat sa pool guys, ilang buwan na to itong account ko na to, dapat naban na ako, di ba? So ito na guys yung ano ko, ginagamit ko na main account ko, main character. So wala akong dummy, wala akong iba pang main. Ito talaga yung ginagamit kong main. So yun lang guys, sana may nalaman tayo, konting kaalaman guys, no. Yan. Sa hindi lahat ng may indicator na ganito naka-cheat. At syempre sa event din, RB5 na pagkatapos ng Condon, wala din yung wing, reset ang bago. Yan, dito kalagitnaan, dalawang beses kasi dumarating eh. Dahil sobrang tagal na magpa-level, dalawang beses na dumarating yung event na yun guys, no? Kasi monthly yung event na eh. So yun lang guys, hanggang dito na lang yung video natin guys. Thanks for watching and goodbye.